Multo ng Batang Lalake sa Amityville Horror House. Ang Amityville Horror ay isa sa mga pinakasikat na kaso ng haunted house sa kasaysayan ng Amerika. Noong nineteen seventy-six, isang paranormal na imbestigasyon ang isinagawa sa loob ng bahay, kung saan inilagay ang isang infrared camera sa landing ng ikalawang palapag. Nakatimer ang kamera at panapanahong kumukuha ng mga larawan sa ilang partikular na oras ng gabi. Sa pagbuo ng pelikula, natuklasan ang larawan sa ibaba at nagpatuloy ang misteryo ng bahay ng Amityville. Walang mga bata sa bahay ng gabing yon. Ang mga mata ay tila nagniningning, marahil ay isang resulta ng isang flash, ngunit kapag gumagamit ng infrared film, ang isa ba ay gumagamit ng isang flash? Tandaan din na ang larawan ito ay kinunan noong nineteen seventy-six, bago ang Photoshop at photo editing computer software. Kayo, sa tingin nyo, totoo ba ito? O gawa-gawa lang? Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Bye!